Pag gipit na gipit na ako.
Kasi nga,
Gipit na ako kahapon, ng isang araw eh, kailangan ko eh.
inaalala mo lagi yung mga supporters mo na nagagalit.
Oo.
Pumasok sa akin, Jumcar na. <laughs> Jumcar na. Sabi ng Inche, matulog na kami.
Hindi kasi dalawang fans ni Arjun eh.
Sabi, oh.
Ah.
Supporter ng Jumcar at nandun sa kay Carla.
Mm.
Kaya malakas ano?
Basher ang EDC. <laughs> Dalawa.
Kaya malakas.
Oo.
Di nila naiisip yun ano, kung gusto nilang mag-top 1 ka, panoorin niyo yung vlog kay RJ.
Mm.
Tsaka araw-arawin dapat daw.
Yes.
Ayaw, oh, yun talaga ang sabi ko kagabi. 30 times 100 equals 9 million.
Mm.
Ay, grabe, sobra-sobra na.
Ay, so, number 1 na si Ido. Oh.
30 cents 100.
Oh, gusto natin mag number 1 si Ido. Paano niyo tulungan? Kayo hindi kayo marunong mag-isip eh. Sabi, <laughs> pinapagalitan mo kami, matulog na kami.
Ay, baliw talaga ang mga EDC.
<laughs> Ay, baliw talaga. Baliw talaga dito.
Baliw talaga.
Mababait yan. Kaso ay yung iba lang talaga yung wala. Pasaway.
Nagsiselos lang.
Oo.
Nagsiselos lang yan.
Hindi nila alam yung...
Sobrahan ang pagmamahal.
Mm.
Oo.
Hindi nila alam may malapit na kayong ikasal ano.
Ewan ko ba, ano bang dahilan? Ano bang meron kay Arjun at galit na galit sila, ha?
Dok, hindi nila alam malapit ng ikasal ang EDC.
Ewan ko nga eh.
Kaya nga.
Malapit na. Next year.
Next year.
Next year na.
<laughs>
Oo. Eh tapos nagsisilos pa sila. Hinahatid na nga ni Ido, sinusundo na ni Ido.
Mm. Gabi, anong oras ka nakauwi?
Kagabi.
Oo.
Ala, mga alas 10 na kami ni Kuya Jello.
Oh.
Ah, sumama si Jello?
Diskarte. Oo.
Si Jello na naghanap buhay kagabi, sulo-sulo ah.
Si Jello eh, sumala eh. Oo nga eh.
<laughs>
Sinabihan kasi siya ni Atid na eh.
Ha?
Sinabihan siya ni Atid na.
Sumama siya eh.
Dapat kasi marunong
Oo.
Naka-vlog siya eh.
din dapat siyang makaramdam.
Oo.
Oo.
Sa ano yun eh.
Pero it's sa ano, ito, tanong ko lang naman to, konting tanong lang ito.
Ma, naka-vlog si Jello. Swerte.
Ano lang, kumbaga okay lang na hindi mo sagutin.
Ah.
Mm.
Kayo na ba o hindi pa?
Eh!
Ako na sasagot.
Ano? Ah.
Oo. <laughs>
Ako na sasagot.
Ala, ala, ala.
Bakit ikaw?
Ha?
So,
Bakit ikaw?
Ako ang founder eh.
manager, manager. Manager ikaw.
Ah, sige, sige, sige.
<laughs> Abangan nila sa live ni Kuya ni Dr.
Oo.
Love.
Okay.
Manood na lang sa vlog.
Oh, alam, alam.
Mga bulong.
Sige, ulitin mo tanong.
Eds, ito, tanong ko lang.
Ah.
Mm.
Eh, kayo na ba o hindi pa?
Wow.
Ah, siya. <laughs> Binulong na.
<laughs>
Binulong na guys.
Binulong na, guys.
Binulong na.
Abangan niyo sa live.
Grabe.
Oh.
Binulong na.
Binulong na. Malinaw pa.
Malinaw na sa...
Narinig nyo ha?
Narinig mo, baka di mo narinig malinaw do ka. Ibang info yan.
Ah, ayusin mo, Dok.
Narinig nyo ha?
Baka maling balita ay palaganap mo ha.
Mukhang...
Tsaka hindi naman nagsiselo si Beyonce ka, ano?
Ay, hindi.
Hindi, hindi.
RJ.